Three ways kung paano ka makakakuha ng S S S Payment Reference Number. Magandang araw mga ka-O F W! Ako po si Tots, the Accidental O F W. Layunin po ng channel natin na magbigay ng mga business, financial at entrepreneurial tips sa ating mga ka-O F W at sa kanilang pamilyang Pilipino. Dahil po na-experience natin yung hassle na hindi na po tinanggap yung ating S S S monthly contribution sa payment center, dahil po hinahanapan po tayo ng P R N or yung Payment Reference Number, minabuti ko po na gawin yung video nito para po makatulong sa inyo kung paano nyo makukuha yung inyong S S S P R N. So, mag-umpisa na po tayo. Una, kailangan pumunta ka sa S S S dot gov dot P H na website. So, isearch po natin sa Google S S S, tapos lalabas na po yung website. I-click po natin at makikita po natin na meron doong Uh, website na nangangailangan ng ating username at password. Huwag po tayong mag-freak out, huwag po tayong matakot kung hindi po natin alam yung, uh, username at password natin. Isipin lang po natin, number one, nag-register na ba ako? Or number two, nag-register na ba ako pero nakalimutan ko lang yung username at password? Kung hindi ka po po nagre-register, mag-sign up ka na po at meron pong mga details na hihingin sa'yo. Usually, yung mga personal details mo na kinakailangan kung kukuha ka siguro ng iba pang mga government I Ds. Nandito yung pangalan, yung S S S number, yung mobile number, yung email address. Para po mapunta ka po doon sa system at po pwede ka na po mag-generate ng iyong S S S P R N. Kung hindi mo naman alam at nakalimutan mo yung iyong username at password, ang gawin nyo po, i-click nyo po yung nakalagay doon na forgot your username or password. Tapos po, meron pong lalabas doon na information na hihingin po yung ating S S S number. Kung maibigay na po natin yung S S S number, uh, isasabihin po nila na yung password reset po ay pinadala nila doon sa email address na in ipinang-register natin ng ating S S S, uh, account. Punta po tayo doon sa email, i-reset po natin yung password natin, ibibigay din po sa atin doon yung username natin. So wala na pong problema. Kaya po, pagkatapos po nating ma-reset reset yung password po natin, ay po pwede na po tayong pumasok at makikita na po natin doon po sa main menu, doon po sa, uh, baba ng pangalan natin, meron po nakalagay doon, Payment Reference Number, P R N. I-click din po natin yon at ano yung lalabas sa atin, maglalabas sila ng option kung kailan yung mga time period na nangangailangan ka ng Payment Reference Number. Ilagay nyo po doon, tapos ilagay nyo kung magkano yung contribution nyo at click submit.
Pag-click nyo po ng submit, ang sasabihin po sa inyo ay sigurado ka ba na ito yung mga, uh, mga time na kailangan mo ng P R N dahil po gusto lang po ng system na siguraduhin po natin. Pag-click natin ng submit, sasabihin po sa atin ng, ng system kung bayad na ba natin yung particular period na yon. So, baguhin lang po natin yung information, tapos submit ulit. Pag okay na po, makikita na po natin na uh, nag-generate na tayo ng P R N at meron po dong nakalagay na in P D F file kung gusto mong i-download yung statement of account, yung tawag doon ng P, na may kasamang P R N mo. Tapos pag kinlik po natin yun, lalabas na po yung kulay blue na uh, paper na may nakalagay na po na P R N. Tapos statement of account, et cetera, et cetera. So yun po yung una at yun na po yung ipapakita natin doon sa ating mga payment centers na pagbabayaran ng ating S S S contribution. Pangalawa, pwede din po tayong tumawag sa kanila kung wala po tayong halimbawa data or internet na available. Tumawag po tayo sa kanilang hotline na nine two zero, six four four six, nine two zero, six four four six hanggang five five. So, mula po six four four six hanggang six four five five po pwede po nating tawagan. Pwede rin po sa nine one seven, seven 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 seven. Ulitin po natin, nine one seven, seven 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 or sa toll-free number na one eight hundred, one zero two two five five seven seven seven. Ulitin ko po yung toll-free number, one eight hundred, one zero two two five five seven seven seven. So, pagkatawag po natin, usually ang hihingin po sa atin ay syempre yung pangalan po natin, yung S S S number, siguro email at yung mobile number po na ginamit natin or kung meron po tayong ibang mobile number na ginagamit natin. Bakit po hinihingi yung details po ng mobile number? Kasi pwede po tayong mag-generate using S M S doon po sa mobile number ng P R N or yung Payment Reference Number. So, kaya po mahalaga din yun dahil po yung mga data po na ibibigay natin sa kanila ay i-enroll po nila para po as if nagre-register po tayo doon sa system nila. Para po kung halimbawang mag-i-email, uh, mag pupunta tayo sa S S S dot gov dot P H, at least meron na po tayong information doon. So, yun po yung pangalawa. Pangatlo, pwede rin po tayong Magpunta mismo sa S S S Provincial Offices para po magtanong po sa mga information people nila kung paano po tayo makakakuha ng P R N. Kung pumunta po tayo doon, siguro po may kiosk sila para po mag-generate ng P R N. Pero again, kailangan po siguro yung email address or yung S S S number or your mobile phone number. Kaya po ihanda po natin ito. Kung meron po tayong S S S I D, dalhin din po natin ito para po mas madali po para sa kanila na matulungan tayo. At hindi po nakakahiyang magtanong, lalong-lalo na po para po hindi po tayo mahassle sa pagbabayad ng ating S S S monthly contribution. So yun po yung tatlo natin na means para po, ah, makakuha po tayo ng payment reference number. So punta po tayo sa S S S dot gov dot p h kung meron po tayong mobile phone at saka meron po tayong data. Pwede rin po tayong tumawag sa hotline nila or sa toll-free number na ibinigay na po natin. At pwede po tayong pumunta mismo sa S S S Provincial Offices or kung saan po yung pinakamalapit na S S S office na malapit po sa atin na po pwede po natin puntahan. Meron po tayong extra na, ta- na tip. Kung gusto nyo rin po, pwede rin po kayo mag-email sa P R N helplines at S S S dot gov dot p h. Ulitin po natin, email po tayo sa P R N helplines at S S S dot gov dot p h or sa online service assistance at S S S dot gov dot p h. Again, online service assistance at S S S dot gov dot p h. Sana po ay may natutunan tayo sa video ito at kung meron po tayong tips or questions tungkol po sa topic nito, mangyari po lamang na mag-email sa d e x o f w at gmail dot com. I-like din po natin ang video ito, i-share po natin doon sa may nangangailangan po at i-click din po natin yung bell notification icon sa tabi po na subscribe button para po alam po natin kung meron po tayong bagong video na tulad nito na ina-upload natin. Muli, marami po salamat. Ako po si Tots, the Accidental O F W. Ang S S S po ay mabuting contribution, kaya po wag po natin pabayaan na magkaroon ng laktaw yung ating monthly contribution. Kaya po, kunin na po natin yung ating payment reference number or P R N at magbayad na po tayo. Yun lamang po at magandang buhay mga ka-O F W.